What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. Hello guys, isang magandang araw sa inyong lahat. Kami nga pala magluluto ngayon ng ginataang manok. Kaya kita nyo naman guys, oh, talaga si Kabugnoy nakapagnakaw na naman ng papaya. Hehehe. Eh guys, yan naman po yung nagsabi po kami kay Paring Baki na pahingi po kami papaya at kami po yung magagatan uli ng ginataang manok. Pagpasensyahan nyo na ho guys, kung kami ho lagi paulit-ulit lang ng niluluto. Ayun lang naman po guys ang kaya ng budget eh. Hindi naman po, hindi naman po kami maarte pagdating po sa mga gayang pagkain. At sabi nga sa akin na rin si paring Ambo, ay totally ka mo sumungkit, eh di ako magagayat na yan. Para naman pagka kinahuli, hindi damay din ako. Sabi ko, oo nga naman, maaari ka naman si Kabugnoy nila, ikaw may kasama ko di pagkuha, kahit hindi ka masumungkit, basta ikay kasama, eh di damay ka din.
Yes!
Tarararan, guys, at dyan ho. Inaayos ng maigi ni eh, paring Ambo, ang kanya magbabalat ng papaya. Aba, ay talaga may manok pa. Ipakalat-kalat ka di ang manok ka, maya maya mapasama pa din sa amin lulutuin are. Eh, bahala ka. Lagi kang kalat ng kalat din. Napakadami din niya ang manok din ni Puli-uli. Pag ah, wala kami mabili pagkain, ay siya, baka makahuli ho kami na at sa aming katayain niya. Si Burloloy guys, oh. Nadali na doon ang aming pagluluto. Siya nakatoka doon. Ang balik ko naman po sa bodega, ay nagkakarga na po rin mga are. At ari po ating magbabiyahe. At dadating lang po nan galing Angeles. Eh, babiyahe daw po ulit kay Boss Edis. Hagot na hagot po at kailangan daw po ng niyog sa Pampanga gawa ng ilang araw din po silang hindi bumiyahe. Yan guys, oh. Yan naman nating dakila magkakayo daw. Talaga namang ika nga ay magaling din magkudkod daw. Pandali na eh. Yan naman po ay pahinante ng ating isang biyahero. Napakabait din guys na yan. Masipag pa. Tapos ito si paring Ambo naman, ay may nakalagay na sili, abay humirit pa. Ay lalagyan pa daw niya para daw lalo mas mahanghang. Grabe naman ang aking paring Ambong ito eh. Talagang may sili na eh. Mabaw mamaya pag sumiyar eh, masakit na ang puwit eh. Hindi pa nalabas guys oh. Ang napalahok nga pala namin papaya diyan ay medyo manubalang na po kung saan eh, medyo hinog na. Hindi naman po namin kasi kita kung hinog na baga o hindi pa. Gawa ng green na green pa naman po kanina yung balat. Yung pala naman loob ay medyo hinog na. Ang guys, tingnan nyo, naglalapot-lapot oh. Yung gatang yan. Naglalapot-lapot.
What?
Kami po dito ay iilan lang po ngayon at wala pa iba natin biyahero. Aba, ay sino ka rin batang aray? Parang nandugas pa yata ng dahon din ay. Ay, si paring ano pala, paring R J pala. Yung batang yan, nautusan po namin na kumuha ng dahon. At siya na daw po ang kukuha ng dahon at baka daw mamaya hindi namin pakainin.
What?
Ay, alam din eh. <laughs> Kita nyo naman guys, so lagi pa may isang kasama yan sa vlog natin yan. Kilala nyo na po yan.
Tapos nung balik ho namin din sa bodega, may dumating ho din isang tricycle niyog.
Ah?
Ay, ilang tricycle na niyog bagay, isang sako lang, ah, dalawang sako lang po yan, oh. Titimbangin po ng inyong kabugnoy kung makakailang kilo na ba yan. Di kay pagka ho na kilo yan, ay malamang, malamang sa malamang ay pirang-pira na ho yan. Makakabili na tayo ng bigas at medyo maganda naman ho ngayon ang presyo. Yan guys, oh, sixty kilos po yan, oh.
Wow.
Nakatapat po yan sa ten. Ang timbang po pagkagayan, tapos may bato pong nakalagay doon fifty kilos. Pumapatak po yan ng sixty kilos. Tatimes nyo na lang po yan sa eleven fifty. Ah, talagang quality quality nga. Oh, pwede na ipamalengke. Kaya yung mga wala diyang pera pamalengke ay pumunta lang kayo sa niyugan at pagbalik ninyo, ay sigurado may pabili na kayo ng pagkain. Ipagsamahan lang ating niyog na yan eh. O ayan na, at nihahain na ni Burloloy at saka ni Boss Ambo itong ating pananghalian. Guys, eh, pagpasensyahan nyo na ho at kung medyo madami hong tutong diyan, nabigla lang ho ng kaunti yung gatong at hindi ho namin makontrol, gawa amin hong panggatong din, ibao. Diba guys, pagka ang bao eh, sinindihan ninyo at nagliab na yan, imbis na humina ho ang gatong niyan ay talaga naman ho, dahil pa ho niyang gina-, gumagamit ng acetylene.
Wow!
Tapos isa natin kabugnoy, eh, ang dami na natin pagkain, ay nagsisigurado lagi guys, so lagi din may dalang maluto. At ang ulam din pala niya ay bistik na manok, ay di ko nakuha na lang ho din eh. Iba pa rin nga daw yung ginataan at bistek. Eh, totoo nga naman nga ho, pagka yung may gata, yung ginataan may gata. Ay naman po wala ho. Guys, masarap talagang kumain pagkagaring agawan at salo-salo, tapos isasamahan mo pa ng kaunting yabangan. Akala may kaunti lang nakakain mo pero hindi mo namamalayan na talagang napapadami ka na pala. Eh, sa totoo lang guys, pagka ako'y nauwi sa amin sa tanghali, ay talaga namang hindi rin makakain ng madami. Iba pa rin nga talaga guys pagka yung aga-agawan kayo dahil pipilitin mo siyempre makadami. Dahil pagka ikipabagal-bagal sa pagsubo ay wala kang aabutin. Sinasabi ko sa iyo, ang aabutin mo lang ay dahon. Pagka ang aring mga, mga kasama mo sa pagkain ay talaga namang kulitan-kulitan pa. Habang nakain, ika nga ay yabangang yabangan. O yan o, kapupugi ng ating mga nakain yan guys. O, yung mga biyahero natin, lalo yan, yan ang poging-pogi.
What?
O, kita mo naman, o, si Kabugnoy, o. Talaga namang ano eh, para din niya naman Desi.
What?
Desi siyete, oh. Dito na lang nga din tumba si Kabugnoy eh. Dati na may kapet-pet ni Kabugnoy, bigyan ngayon eh, pagkakataba na, ay hindi ko na guys malaman eh. Ano ako na may binata, ay naku, hindi ho sa pagyayabang sa inyo, ay puro abs din ho ako. Hindi ko na nga lang ho alam, ba't gano'n ako yung nagkaasawa? Ah, ah, hindi na ho abs ang nandini eh. Ay bilbil na hong malalaki eh. Talaga namang hindi ko na nga din maibalik yung dati kong tindigan. Ay sa basketball nga guys, pag kami naglalaro ya, ah, ay talagang kaunting laro lang. Ay talagang parang hindi ko na kaya tumakbo, may himatay, sobrang pagod. Iba nga guys talaga pagka natanda, ay talagang ganun talaga, wala tayong magagawa.
Oh, paano ba yan guys? Eh, nandito na lang po ang video ni Kabugnoy. Sana po inyong nagustuhan. At yung inyo pong nagustuhan, paki-follow, like, and share naman po. At maraming maraming salamat po sa aming mga followers po na sumusuporta kay Kabugnoy. Huwag po sana kayong magsawa sa aming mga ginagawang video. Maraming maraming salamat po ulit. Paalam!